Ito po yung bibigyan.
Ah, bibigyan ka na.
Tumayo ka na.
Bibigyan ko kayo.
Ito na po yun.
Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay binisita nga pala tayo ng ating mga kaibigang mga vloggers dito sa Mindoro. Nagluto kami at nag-food trip.
Nangusina din si ano, idol.
Ayos!
Si Raymond.
Hello! Sila ang mga kilalang vloggers dito sa Oriental Mindoro. At ang kusinero natin ay si Gusto T V P H. Kasama din natin sa pagluluto ay si Sir Marvin Almanon. Isang napakalaking karangalan na makasama natin sila. At ang niluluto pala natin mga idol ay tinola. Ito ang aming pagsasalu-saluhan matapos itong maluto. Habang hindi pa luto ang tinola ay nagpe-prepare na sila. Kasama din natin ang Napadaan Lang Channel, Banong Tips, Marasigan Vibes, at ang kaisa-isang babaeng kasama namin ay si Miss Mindorenya. Nakakatuwa at sobrang nakakataba ng puso sapagkat hindi man tayo gaano kasikatang vlogger ay pinupuntahan tayo nila. Dito nga sa part na to ay hinahanda na ni Sir Marvin Almanon ang mesa. Alam nyo ba guys kung taga saan si Sir Marvin Almanon? Siya ay taga Baco, pinuntahan lang tayo dito sa Ranso. Dahil nga luto na ang tinola, eto na at inilagay na natin sa mesa. At inilabas na rin ni Sir Marvin ang paborito niyang puso ng saging. Gustong gusto daw niya ang lasa ng ulam na ito. Matapos nga ang mai-prepare ang lahat, ay eto na mga idol, malapit na tayong kumain. Ang nag-lead nga ng prayer namin ay si Miss Mindorenya. Nagpasalamat kami kay Lord dahil sa mga pagkain na ibinigay niya sa amin. Matapos ang prayer, ay nag-start na tayo sa pagkain. Sobrang nakakatuwa talaga sapagkat minsan lang mangyari ang mga ganito na nagsasama-sama ang mga vloggers sa isang mesa. Medyo na late nga lang tayo sa preparation sapagkat napakarami kong gawa at nagsabay-sabay. May gawa kasi ako sa buhay na tubig, tapos biglang dumating yung lineman at syempre alangan namang iwan natin ang ating mga kasamang vloggers. Minsan na nga lang silang pumunta, alangan namang indyanin mo pa sila. At dahil nga gutom na ang lahat, ay talaga namang halos wala ng pansinan. Basta kain lang ng kain. Napakasarap kasi ng pagkakaluto ni Gusto T V P H sa ating tinola.
Napakasarap talagang kumain ng sabay-sabay at sama-sama dahil minsan talagang maparami ka ng kain. Yan talaga ang kagandahan ng Budol Fight. Kain po tayo mga katalong. Sa part na to ay sumandok nga tayo ng sabaw para ito kay Mangyan Travel Vlog. Ayaw daw muna niya mag-rice at hilo pa siya dahil sa biyahe. Si Mangyan Travel Vlog kasi ay taga Puerto Galera pa. Grabe mga idol, napakalayo ng kanyang binahe para lang makita tayo. At talagang nakaka-proud na kasama natin sila ngayon. Si Mangyan Travel Vlog ang nagpapakita kung gaano kaganda ang Mindoro. Dahil sa pagpapalipad niya ng drone, nakikita ng karamihan kung gaano kaganda ang ating lugar. At eto na ang first bite ko para sa inyo. Kain po tayo mga katalong. Sarap na sarap at enjoy na enjoy ang lahat sa ating pagkain. Grabe, ito ang mga bonding. Kayo po ba mga idol, nakakaranas din kayo or nakakapag-bonding kasama ang inyong mga kaibigan? Or kaya naman, na-miss nyo ang ganitong kainan? Yung tipong kakain kayo ng sabay-sabay na may kasamang kwentuhan at kulitan? Maaaring ang ilan sa inyo ay na-miss ang ganitong mga bandingan. Matapos mahulawan sa pagkain, ay nagkayayaan na kami papunta sa dagat. Gusto kasi ni Tol Marvin na makita kung paano kinukuha ang mga abalone. At ito ang gusto niyang matikman dito sa ating lugar. At sinamahan ko na nga sila sa area kung saan mangunguha tayo ng abalone. Matapos nga ang halos isang oras, ay eto na. Nakakuha na tayo ng mga abalone. Sinisisid siya at binubuklat ang mga bato para makuha. Medyo mahirap ang proseso pero kapalit ng hirap ay sarap. Kayo po ba mga idol, nakatikim na kayo ng pagkain ito?
Thank you, tol, sa abalone.
Matapos ngang makakuha ng mga abalone ay naglakad na kami pa uwi. At sa part na to ay naghahanap si Bricks ng mapagkapihan.
Tol, saan pwede magkape?
Sa bahay. <laughs> Natawa nga ang lahat dahil malayo ang aming bahay. Pagod na rin kasi ang lahat sa paglalakad at lalo na sa pagsisid ng abalone. Habang naglalakad nga kami ay hindi pinalampas ng ninang ko ang makapagpa-picture sa kanyang mga idolo. Nung unang punta kasi nila dito sa ating barangay ay hindi siya nakapagpa-picture kay Dugong. Kaya't sinabihan ko siya na babalik si Bill at Dugong. Kaya tuwang-tuwa si Ninang at natupad na ang pangarap niyang makapagpa-picture sa dalawa. Matapos ngang magpicturan ay nandito na tayo sa dulo. At binigyan pa nga tayo ng isang killer smile ni Tibong. Matapos nga makakuha ng abalon ay nakabili din tayo ng isdang puyo.
Tuwang-tuwa at manghang-mangha si Tol Marasigan Vibes dahil sa isdang ito. Ngayon nga lang daw siya nakakita ng isdang kagaya nito. Sa inyong lugar po ba mga idol? Nakakahuli din kayo ng isdang puyo? Umaabot sa dalawang daang dipa ang lalim ng pinaghuhulihan ng mga isdang puyo. Napakasarap at napakalasa ng laman kapag ang isdang ito ay inyong inihaw. At sa part na to ay paalis na nga sila. Nagpapaalam na ang lahat dahil may pupuntahan pa sila. After nga nito ay diretso sila kay Nabanong Tips. Dun muna ulit sila magbabanding kasama si Marvin Almanon, Miss Mindorenya, Gusto T V P H, Marasigan Vibes, Napadaan Lang Channel at ang iba pang mga kasamahan namin sa pagbablog. Bumalik nga lang dito si Tol Bricks kasi dumating din si Tol Istan. Naglambat kasi sila sa malayo kaya kakarating lang niya. Kumuha nga pala ako ng plastic para maisilid ang isdang puyo. Matapos kang maisilid ang isda, ay heto na, paalis na sila. Gusto ko pa sanang sumama kaso may mga gawain pa tayo na kailangan tapusin. At ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!